Ayan na nga na happy weekend mga kabrigada. And syempre sa inyo na Brigada Gab and Brigada Abner. At ngayon nga ay nandito na tayo sa Barangay San Pedro, Pateros, Manila. Dahil nga sabi natin, iisa-isahin natin ang bawat kasulok-sulukan, kagilid-giliran, lahat ng mga gilid-gilid talaga at kasingit-singitan dito sa Manila, no? At ngayon nga kanina nag-ikot-ikot na tayo dito at nagtanong-tanong tayo about dito sa sinasabi nating pension, no? Dahil alam naman natin recently is parang pinag-uusapan na dati kasi 'di ba ng mga panahon ni Fidel Ramos ay hindi muna sila parang pinagbabayad o hindi na sila pinagbabayad ng mismo parang contribution nila. Pero dahil daw nga itong recently nga is medyo nagkaka-problem with the kumbaga dito sa mismong pondo nila para sa pagpapabigay ng retirement sa ating mga military personnel, ay nagtanong-tanong tayo kanina dito kung ano nga ba yung say nila, kung payag ba sila na um, kumbaga ay magbigay na rin ng contribution itong ating mga military personnel katulad na lang ng ating mga bukor and et cetera. At eto naman yung kanilang sabi.
Sayang ho naman yung naumpisahan nila tsaka unfair naman po sa mga disi sa mga taos-puso pong nagsisilbi sa bayan, eh, yun ho ba ang isusukli natin? Eh, isusukli natin sa mga ano nila, kapalit ng mga kabayanihan hong ginawa din naman nila. Hindi naman ho tama yun. Against po ako kung saka-sakaling ano nga. Ano ho ba yun, eh, gagawin na nilang batas? Isasabatas na po ba nila?
Oh, parang pinag-uusapan pa lang.
Napakawalang isip naman ho na nag-file ng batas na ho na yan, kung hindi po ako sang-ayon.
Hindi pabor po.
Bakit po, ma'am?
Eh, kawawa naman yung mga beterano walang ano, walang makukuhang beneficiary sa ano, gobyerno.
Kailangan mag-ano, mag-pensyon din sila dahil kailangan din nila yon pagtanda nila, 'di ba?
Kasi wala nga silang aasahan pagtanda nila. Dapat may pensyon din sila.
At ayan na nga na Brigada Gab and Brigada Abner, nakakuha tayo ng mga halos parang pare-pareho lang naman na sagot na ang sabi nga nila is hindi daw sila parang payag na kumbaga no contribution, no pension kasi eto nga daw pinakitang kabayanihan natin ng mga M U P natin ay kumbaga isa na lang daw yung mismong pagbibigay ng ating mga parang contribution dito sa parang ano, yung i-exempt na sila sa pagbibigay ng contribution, parang yun na daw yung thankfulness natin sa kanila. At ngayon naman, syempre, kasama natin si Sir, no? Ayan. Hello po, Sir. Good morning po.
Good morning, good morning sa inyo mga nakikinig na ka at nanonood ng Brigada. Ako si Ernesto Ampe na taga Barangay San Pedro, Pateros.
Ayan.
Tungkol sa tinatanong nito na tungkol sa mga pensioner, ako'y payag na kahit hindi nakaltasan, provided na sila ay makikinabang doon sa pension makukuha nila afterwards, after sila mag-retire. Kinakailangan, eh, siyempre mga baya, mga bagong bayani natin yan, pinaglaban ng ating bayan, di ba? O, yun lang aking masabi. Payag ako, kahit hindi nakaltasan, basta't kailangan mag-allocate lang ang gobyerno ng pensyon para sa kanila.
Yun lang.
Ayan. Ayun na nga, Brigada Gab and Brigada Abner. Napag-alaman nga namin kanina na si Sir pala ay isang chairman before, no? Sir, gaano po kayo katag...
No, no.
Ay, ano po ba?
Ako ay isang dating former councilor.
Ayan, former councilor pala. For the nagkamali.
Three, three termer ako, three termer.
<laughs> Ayan, so three-termer na councilor dito si Sir sa Pateros, no? And syempre at the same time, sir, may business po kayo ngayon, no?
Oo, ako ngayon ay magyeyelo. Ito yung minana ko sa tatay ko. At saka itong ice cream at inutak na minana ko naman sa nanay ko. Kaya bilang mga private citizen, ito na lang ako pagkatapos ng ano. Pero yung pension ko nung araw na after magre-retire ako ng konsehal, nilampsam ko.
Mm,
Pero may contribution ako.
yes po, sir.
Eh, hindi kamukha nung ano, bakit, bakit tatanggalan pa yung military, eh, kinakailangan mag-pension na yun kahit walang kaltas, di ba?
Opo, may contribution po.
Parang S S S. Yung mga S S S, kina, yung mga pensioner ng S S S, kinakaltasan pa. Yung mga G S I, ako may G S I S ako, kaya, kaya ako nagka-pensyon.
Yes po.
Yung military, kahit hindi na, kahit hindi na, parang giveaway na ng gobyerno yan.
Mm.
Regalo lang ng gobyerno o reward bilang mga military. Yun lang ang masabi ko.
Ayan, sir, baka may gusto po kayong batiin, kapamilya, mga kabrigada natin na nakikinig po ngayon.
Ay, binabati ko kayo, maligayang bati, maligayang, lalo na yung nagse-celebrate ng birthday ngayon. Maligayang bati sa inyo, ang nagse-celebrate ng anniversary ng kanilang kasal. Maligayang bati. Mga, uh, sana'y dumami pa ang inyong mga lahi at magkaroon pa kayo ng maraming birthday to come.
Ayan, na mukha mamaya mag-uwi kami ng inutak. <laughs> Ayun na nga, na Brigada Gab and Brigada Abner, na marami tayong nakuhang opinion kanina. At syempre for the babay na kami kasi magka-crush din ata kami ng yelo dito. <laughs> Kaya naman, in the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.